Pag-usapan po natin yung bobo remarks na itong si Sara Duterte um, sa mga kongresista, sa administrasyon. Ang bilis, no? Ang dali niyang bigkasin yung salitang bobo. Napakadali niyang paratangan ang ibang tao na bobo. <laughs> Alam niyo po ba yung mga ganitong klaseng tao, sila yun eh. Kasi nga, di ba may kasabihan na only stupid people call others stupid. Parang ano yan eh, um, sa sitwasyon halimbawa, nung kuno ay mga mayayaman, ang totoong mayaman daw hindi naman daw talaga yan nagyayabang. Hmm. Katulad na ito, katulad ng ginagawang ito ni Sara Duterte. Makapagsalita. Para daw hindi kayo vice president, sabi ng mga kababayan natin. Akala mo naman daw talaga may karapatan kayo na magsalita ng ganito. Naalala ko tuloy si Gadon. Hmm. Siguro, ang magandang katapat na ito, si Gadon. Ano ho, magbubuhan sila. Magsigawan sila ng bobo. Pero exciting, no, kung etong si Sara Duterte at si Gadon ay magdebate minsan, <laughs> di ba? I-dare kaya na itong si Gadon, etong si Sara Duterte na magdebate. Ano ho, dahil ang sinasabi nga ng mga kababayan natin, olats talaga etong si Sara Duterte. Mahirap daw talaga itong uh, marinigan, sabihin na natin, ng mga makabuluhang salita, makabuluhang statement. Wala daw talagang lumalabas sa bibig nito na um, hahangaan mo eh. Dahil kung hindi, kung hindi walang kwenta, ay wala talagang katuturan din. Ganun eh. Oh, ayan, binatikos kasi syempre yung sobra-sobrang biyahe na ito sa Sara Duterte. Sunod-sunod na biyahe yan ha. At natural lamang, bilang public figure, talagang iisipin ng mga kababayan natin or may katanungan ang mga kababayan natin na pera ba ng taong bayan, ng gobyerno ang ginagastos na itong isang ito? Natural lamang yan. Na iisipin o kaya ay kukumpirmahin o kaya ay itatanong. Pero siyempre, pikon etong si Sara Duterte, kaya ganito ang kanyang bulalas. Yan po ang mga taong pikon. Iginiit ni Sara Duterte na wala siyang ginamit na pera ng gobyerno sa kanyang international trips. Nilinaw din niyang nagtatrabaho pa rin daw siya kahit may lakad naman daw siya. So sa puntong yan, hinahamon daw kayo ng Malacanang na maglabas ng videos or mga pictures na kayo ay nagtatrabaho at ano daw yung inyong trinabaho ng mga oras na yon. Hindi daw ibig sabihin na personal na lakad yan, holiday o pamamasyal yan. Sabi pa netong si Sara Duterte. Kaya yan ang gusto niyang sabihin, na bobo daw at hindi makaintindi ang ating mga kababayan, ang nasa Malacanang, ang mga kongresista. Wow! Ang talino! <laughs>